Ayan mga idol, magandang araw po sa ating lahat. At ngayon pong araw na ito ay meron po tayong tutorials na gagawin. At tatawagin po natin itong sumada pattern. Ayan. Ito po, uh, one to forty siya. Uh, sumada pattern natin number one. Ayan. Ilalagay natin dito yung one hanggang ten. At yan pong one to ten na yan, lalagyan po natin ng mga sumada bawat numero po natin. Ayan, hanggang forty po yan. Ayan, dito po umpisahan po natin sa one. Ayan, dito sa one, po pwede siyang maging ten. Pwede siyang maging nineteen, twenty-eight, at thirty-seven. Ayan. Dito naman sa two, ayan, eleven, twenty, twenty-nine, at thirty-eight. Ayan, dito naman sa three, uh, twelve, twenty-one, thirty, at thirty-nine. Then sa four naman, thirteen, twenty-two, thirty-one, at forty. Ayan. Kung mapapansin niyo po yan, forty hanggang forty yung numero po natin. Ayan, dito tayo, dito naman tayo sa five. Ayan, fourteen, twenty-three, thirty-two. Ayan mga idol. At dito naman sa six, fifteen, twenty-four, thirty-three. Ayan. At dito sa seven, sixteen, twenty-five, at thirty-four. At dito naman sa eight, seventeen, twenty-six, at thirty-five. At ganoon din sa nine, eighteen, twenty-seven, at thirty-six. At sa ten naman, ayan, ganoon din, nineteen, twenty-eight, thirty-seven, at yung one. Ayan mga idol, yan po yung mga sumada po ng ating pong mga numero. one hanggang forty, ayan, hanggang forty po tayo. Ngayon, yung mga numerong yan, kung ano po yung mga tapat niyang, katapat niyang numero, yun din po yung sumada niya. Ayan, halimbawa po dito sa thirty-five, ang sumada niyan, twenty-six, seventeen, or eight. At dun sa, for example naman sa ten, ang sumada niyan, nineteen, twenty-eight, thirty-seven, at one. Ayan, dito rin po sa four, Ang sumada ng four, thirteen, twenty-two, thirty-one at forty. Ayan. Uh, for example, ang gusto nyo pong makuhang sumada ay, for example, sumada ng thirty-one. Ang pwede niyang maging sumada, pwede siyang twenty-two, forty, thirteen, four. So, yun lang po kung ano po yung mga katapat po nilang mga numero. Yun po, yun din po yung mga sumada nila. At ayan, example, gagawa tayo ng sample natin. For example, ang ating gustong isumada ay twenty-three. Ayan. For example, ito, encircle natin. twenty-three at saka twenty-nine. Yan. twenty-three and twenty-nine. Ngayon, ang katapat ng twenty-three, merong thirty-two, fourteen at saka five. Yan po ang sumada ng twenty-three, thirty-two, fourteen at saka five. At saka sa twenty-nine naman, ang sumada ng twenty-nine, pwedeng thirty-eight, twenty, eleven at two. Ngayon, kung ano po yung mga numero dito sa mga sumada nila, yun po yung pwede natin kuning kombinasyon. Uh, for example po, dito sa twenty-three. Ayan. Kukunin natin yung fourteen. Ayan. Ilagay po natin siya rito. fourteen. fourteen at saka kukuha din tayo ng sumada mula dito sa twenty-nine. Kukunin natin itong thirty-eight. Ayan, thirty-eight. Ayan, meron na tayong isang kombinasyong nakuha, fourteen, thirty-eight. Ayan, kukuha pa po tayo ng iba. For example, yan dito pa rin sa tapat ng twenty-nine, sumada pa rin ng twenty-nine. Kukunin natin itong eleven. Ayan, at kukuha tayo naman dito sa twenty-three kung ano po yung sumada ng twenty-three na ipapartner po natin dito sa nakuha nating numero dito sa twenty-nine. Ayan, yung sumada onse niya. Ayan, for example naman dito, sa kukunin natin ang thirty-two. Ayan. eleven thirty-two. Ayan mga idol, meron na tayong dalawang kombinasyon. Ayan, fourteen thirty-eight at eleven thirty-two. Ayan. Kukuha pa po tayo ng isa para meron tayong tatlong kombinasyon na sample. Ayan, for example ulit, mula dito sa twenty-three na ating numero na hinahanapan ng, ng sumada, pwede rin natin kunin yung five. Ayan, five. At papartneran natin ng mula sa numero naman sumada mula sa twenty-nine. Ayan, kung ano po yung gusto nating numero sa mga sumada niya na ipapartner po natin mula sa nakuha nating numero dito sa isang number natin dito na twenty-three. Uh, for example, ang gusto natin dyan ay, for example, itong twenty. Ayan, kunin natin yung twenty.
Ayan mga idol, five tsaka twenty. Ayan. Meron na po tayong tatlong kombinasyon na nakuha. Ayan, fourteen thirty-eight, eleven thirty-two, at five twenty. Ayan, meron na po tayong tatlong kombinasyon dyan at pwede nating matayaan yung mga yan. At pwede pa po kayong magdagdag kung ano pa po yung mga gusto po ninyong mga kombinasyon na pwede natin makuha dito sa mga numero po natin. Ayan, ganun lang po ang pagsusumada. At kung ano, ano po yung mga numero na makukuha natin, pwede, pwede na pong tayaan yung mga yan. Uh, at, at ayan mga idol, sana po nagustuhan niyo po itong ating tutorial sa ngayon. At abangan niyo pa po yung mga iba po nating mga gagawing mga tutorials na ganito. At sana po ay hindi pa rin pa kayo nagsasawa na sumuporta sa atin pong YouTube channel. At siya nga rin po pala sa mga comments na hindi ko po nasasagot, sa mga nagpapasumada po, hindi ko po nare-replyan. Uh, humihingi rin po ako ng pasensya sa inyong lahat dahil po tayo ay busy sa atin pong mga trabaho. Uh, nalilate na po yung mga comments ko minsan at yung iba naman ay hindi ko na po talaga nabibigyan ng mga reply. Ayan, pasensya na po sa inyong lahat. Uh, hindi ko po agad-agad nakikita dahil sa trabaho po natin ay gabi na lang po ako nakapagbukas na natin pong account. Kaya doon ko na rin po nakikita yung mga comments po ninyo. At kadalasan nga po ay ilang oras nang nakalipas kaya hindi ko po nasasagot yung mga yon. At yung mga natataon naman na maaga-agang na comments yun, nabibigyan ko rin po ng mga sagot, pero minsan nadidelay na po. Kaya humingi rin po ako pasensya sa inyo. At ayan mga idol, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at hanggang sa muli.